Good day sa inyo. Ah, meron tayong mga tips para maagang magsalita ang inyong mga anak. Eto po, kausapin ng madalas ang inyong mga babies pagkapanganak hanggang three years old. Ah, nakita nila na yung mga bata na laging kinakausap, mas marami silang alam na words. Ah, kahit nagbe-breastfeeding kayo, kausapin nyo na siya. Ano ba ang normal para sa mga bata? Ah, ganito po ang mga dapat nating i-observe sa kanila. Kapag one year old ang inyong anak, isang word din ang kanyang masasabi katulad ng mama, papa. Kapag two years old ang bata, two words ang masasabi niya. Pwedeng mama eat. Kapag tatlong taon na ang inyong baby, tatlong words na rin ang sasabihin niya katulad ng papa play ball. So kapag napansin nyo na hindi siya gaanong nagsasalita, e ipatingin na natin sa ating pediatrician. Ngayon, kung busy ang mga magulang sa pagkausap sa mga bata, pwede naman ng lolo, lola o si yaya ang kakausap sa kanila palagi. So sana po maging magaling at matalino ang ating mga anak sa pamamagitan ng pagkausap sa kanila. Salamat po.